So ayan guys, kung inyong nakikita, yan po yung naging problema ng aming Kia Rio 2008 model manual transmission. Yan po, nagbe-blink lang po yung kanyang check engine. Ayaw pong mag-stable or ayaw mag-steady ng kanyang check engine. Kaya hindi siya may start o ayaw din niya mag-start. Ayan, para kung sino man yung maka-experience nito, alam nyo po yung gagawin. Kaya panoorin nyo lang po hanggang sa dulo ang video. Salamat! So ayan guys, dahil ECU or computer box ang tama ng ating sasakyan, si Kia Rio, kaya dinala ko siya dito sa Voltron Auto Electronics Repair Services. Ayan, gumagawa po sila ng mga ECU or computer box. Kaya kung may mga tama ang iyong mga sasakyan kagaya ng ECU or panel board, yan, maganda po dito nyo na po dalhin sa Voltron. Lalagay ko po sa description box yung kanilang address at contact number. Ayan, para sa mga gusto pong magpagawa.
Walang check engine dun sa'yo. Ayun, sira talaga.
Yun.
Talaga ito yung start. Puro cranking lang yan.
A few minutes later.
So ayan guys, tapos na. Wala pang 30 minutes at natapos na nilang i-repair. Ngayon pupunta kami doon sa mga unit nila na para matesting namin ulit. Okay.
Sige, hawakan mo lang po.
So papunta kami ngayon sa mga unit nila para matesting itong ating ECU ng ating Kia Rio. Lahat yung mga unit dyan, testingin nyo.
Singan, anim yan eh. Ito yung Elantra. Sirain din Elantra. Dalawang accent, dalawang Rio, Elantra, FD.
May mga truck din pala silang pang testing. Oh. Nako, nakalak.
Ayun na. Nandun pa ng susi. May
So ayan guys, bali kinuha lang muna ni Kuya yung susi kasi nakalak. Nandito yung mga pang testing nila na unit. Ayan, sana mag-goods na to ay para magamit na natin si Rio. Ayan. Ayan, bali hindi pa nilagay yung dalawang screw niya. Just in case na may maging problema pa, ayan, madali nilang babaklasin ulit.
So yan guys, yung mga pang-testing nilang unit. May Kia Rio, Hyundai. So dito tayo kay Kia Rio. Check engine, okay. Start. Ayan, click lang siya mga kabis. So ayan lang natin siya naka-start. Para malaman natin kung goods na goods na. Nagpapalya siya na. So ayan guys, nailagay na natin yung, no, yung ECU o yung computer box na pinagawa natin dito kay Rio. So ayan. Moment of truth. Ignition oil on. Ayan. May check engine na. Start. Yun. So ayan guys, okay na. Nagawa ng Voltron Electronics Repair Shop for Services ang ECU natin.
Kaya okay na naman itong si ating Kia Rio. Okay guys, hanggang dito na lang. So yung gusto magpagawa ng ECU, lalagay ko na lang yung address nila dyan sa description box. Okay, thank you.